May kukuhanin kaming motor sa S M Santa Rosa.
Signal, binago ko yung signal.
Oh, ito, okay na eh. Nakadikit na eh. So, ayan oh, hindi tuloy yung deal namin. Mainit yung ulo ng may-ari. Wala siyang dalang papel, wala dalang I D. Oh, ayan oh. Ah, punta na kami ng ngayon ng Binyang. Punta namin ng motor na ano, kukuhanin namin. Ganito din katulad nitong nasa una, uh, sa kuya niya. Para dito naman sa bunso, sa angkas ko. Kasi gusto niya ng motor. Ah, birthday niya pala sa ano, sa pa-birthday namin sa kanya. Birthday niya sa ngayong March six ang birthday niya. Kaya siya na lang walang motor eh. <laughs> Para makapag-rides na kami ng walang angkas. Isa-isa na ano.
Ayan, sa mga sandaling to ano, ay excited na kami paalis papunta dun sa meeting place na sinabi ng seller, no. Ang unang meeting place na sinabi nila is sa may arko daw ng Binyang, doon daw kami magmi-meet up. At ayun na, nung paalis kami ay biglang nagbago yung kanilang meeting place. Ang sabi, doon na daw sa Santa Rosa para malapit sa kanila. Kaya nagsuggest ako baka pwede doon na lang sa may harap ng S M Santa Rosa para hindi na kami mahirapan maghanap kung saan mang lupalop sila gusto makipag-meet up. Pero hindi sila pumayag. Sabi nila baka pwede doon na lang daw sa may crossing ng Golden City sa Santa Rosa sa may harap ng Jollibee. Kaya kahit sobrang traffic, uh, tumuloy na kami kasi nga excited na yung pamangkin ko na magkakaroon na ng motor para doon sa birthday niya sa March six. Kaya tumuloy pa rin kami.
So ayan no, kukuhanin namin yung motor na ano, nakakausap namin kanina. Diyan lang naman yun sa may Santa Rosa. Medyo traffic na nga lang ngayon kasi paggabi na. Pero okay lang yan, malapit lang naman dyan lang sa may lampas ata ng ano yun, ng S M Santa Rosa. Ano ba yun? Star City? Ayan, update ko kayo mamaya kasi medyo balubat na yung GoPro natin, isa lang baterya natin. So update na lang mamaya dun pagdating sa pupuntahan namin. Sa may pag-meet up pa namin nung may-ari ng motor. So ayan no, uh, six forty-seven ng gabi. Dito pa kami sa may S M Santa Rosa no. Oh, grabe traffic. Kita nyo naman yung ano, sobrang traffic, grabe. Ayan no, grabe traffic. Bumper to bumper. Dito na kami sa meeting place.
Ayan, pagdating nga namin sa meeting place eh wala pa yung seller. Kaya naghintay pa kami ng matagal. Maya-maya ay dumating na nga din sila.
Bearing pa lang. So ayan na sila sir no.
Pati gulong, wala pa rin.
Dumating na si sir. Ah, ito yung motor, motor star na ano, uh, C two, C two hundred. Double I ito sir no. Ayan, C two hundred double I. Oh, yan. Tinitingnan ng pamangkin ko. So ito yung magiging starting bike ng ano no, beginner bike ng pamangkin ko. Ayan.
Chinek na namin yung motor, maayos naman ang aming usapan. Ayan, kahit nga nakalagay dun sa marketplace is complete papers, no issue yung motor. Pero bago pa man, chinek pa rin namin yung maigi. At ayun nga, tulad ng ating inasahan, fake news yun. Madaming issue yung motor. Unang-una, yung kill switch hindi na gumagana, passing light hindi na gumagana, at may basag na rin ito sa ilalim ng fairings niya dun sa may araro ng motor. Ayun, pero hindi na namin pinansin yun kahit marami pang issue ang motor bukod dun dahil minors lang naman at madali lang ipagawa yon. Yun, nung okay na sa amin yung motor at na-check na namin, wala nang problema, okay na kami dun sa mga issues. Ayan, at isa na lang aming kailangang i-check, yung papel ng motor. At yun nga, nung hinanap na namin ang papel ng motor, tinanong namin yung may-ari, doon na nga siya naging nag-umpisang irritable at naging mainit na ang ulo niya. Hindi na siya makausap ng ayos at parang ayaw na nga niyang ipatest ride yung motor sa pamangking ko. At pilit niyang sinasabing sumunod kami sa kanya doon sa lugar nila at doon namin pag-uusapan yung patungkol doon sa papel. Kaya nag-aalangan ako, sabi ko, dito na lang kami maghihintay sa meeting place na sinit nyo. Kuhanin mo yung papel at bumalik ka dito para ma-check namin yung papel. Ikaw ba naman magbenta ng motor, pumunta ka sa meeting place, hindi mo dala yung papel, wala ka nang dalang I D at nakainom ka pa. Anong klaseng seller ka? Kaya ayun, ilang minuto pa ang lumipas at hindi naman kami nakipagtalo sa kanya, umuwi din siya at kinuha yung papel. Pero hindi na siya bumalik, maya-maya ay nagchat siya doon sa kanyang kasama na iniwan niya doon sa amin na kailangan na namin sumunod doon sa bahay nila para tingnan yung papel. Kung ayaw doon namin sumunod, ay cancel na daw yung deal. Kaya sabi ko doon sa mga pamangkin ko ay wag na natin kuhanin yung motor. Pabayaan na natin kasi mainit na ang ulo ng may-ari. At galit na siya, naninindak pa sa amin. Kaya yun nga at nagmadali na kaming umalis, umuwi na kami at hindi na namin umasahang makuha pa namin yung motor.
So ayan, no, abala lang yung hatid sa atin ng seller na yon. At hindi ko alam kung anong nangyari. Pambenta daw talaga yung motor. Pero bakit hindi sila nagdadala ng papel? Nakikipag-deal sila nang hindi nagdadala ng papel. Anong klaseng ano yon? No, walang papel, walang I D, wala lahat. Dala yung motor. Tapos nung sabi namin, kuhanin yung ano, kuhanin yung papel, balikan niya. Gusto niya isama niya kami doon. Ilooban yung bahay nila eh. Hindi kami safe doon. Gusto ko safe, sa safe kaming lugar mag-usap, hindi yung ano. Mahirap yung ganun. Kasi si kuya, itsura pa lang parang nakainom na eh. So hindi naman sa pag-ano, no, nang, nanghugas na tayo ng tao, nanghugas, nanghuhusga tayo ng tao, pero dapat kasi sa mga deal na ganun maayos, dapat dapat may deal na maayos, hindi yung nag-ano tayo, nagbabaka sakali. Mahirap yung ganun.
Kasi kung pipilit natin, baka mamaya magkakaproblema lang tayo sa huli. So hindi maganda. Kahit yung kasama niya, ano na, mabubuisit na sa kanya kasi ayaw niyang ano, kami buisit na rin kasi layo ng pinanggalingan namin, tapos ganoon. Kukuhanin namin yung unit kung talagang ano, legit yung kanilang ano, legit silang kausap. Magbibenta ka ba naman ng ano no, bagay, lalo sa motorsiklo, walang dalang papel, walang dalang I D. Paano namin ano yun? Paano namin malalaman kung legit ka, sa'yo ba yung motor? O kahit hindi sa'yo, basta may deed of sale, okay yun. Pero, pero kung ano, makikipag-deal ka sa amin na wala namang papel na ipapakita. Kung gusto mo, pumunta kami sa inyo doon sa lugar kung saan gusto mo. Tapos hindi naman alam kung sig- sigurado yung lugar na ano, looban na yung lugar nila eh. Tapos nakainom na ano, paharap sa tao. Anong klaseng ano yun. Ay, hindi kami nag-speculate pero no, maraming posibilidad na mangyari eh. It's either uh, karnap yung motor or ano, may papel ba yung motor, walang papel. Kasi sabi niya may papel, registered. Pero ba't ayaw niyang dalhin? Wala naman problema yun eh. Dalhin na lang yung papel, pakita sa amin, usap-usap. No, okay na sa amin yung unit eh. Wala naman problema sa unit actually eh. Problema lang kasi hindi niya dala yung papel. Tapos parang ano ba siya, naninindak na pag hindi daw kami pumunta doon sa bahay nila, doon sa mismong lugar niya, kaya ang usapan doon sa may Jollibee. Tapos magbabago siya ng seat, sa bahay na lang daw. Malayo ng pinanggalingan namin, tapos ganun. Sana nagpunta siya sa meeting place, dala na lahat ng ano no, lahat ng kailangan, lahat na ng ano, papel, I D, kahit I D man lang, mag-secure siya. Kung papel niya ay naiwanan sa bahay, okay lang yon. Dala siya ng I D para may pagkilanlan kung kanino namin nabili yung motor. Hindi yung bibili tayo ng ano, hindi naman kasi suka at saka asin yun eh. Bibili ka sa tindahan na ano, hindi mo kilala yung may-ari. Pwede na yon, hindi pa pwedeng ganon. So medyo abala kasi layo, ang traffic pa nito. Tingnan mo naman uwi namin, layo-layo pa, G M A Cavite pa kami. Malapit lang to kung hindi traffic. Actually wala pang kalahating oras to.